So ayan yung panel natin guys. So, medyo tirik yung araw ngayon. Yan yung Trina Vertex 500 watts. Ayan. Then ito na yung ating setup. Ayan yung ating PowMr. So kanina nagti 300 watts yung kanyang wattage na pumapasok sa ating system. Then ito yung ating battery bank. Then ito na peke tayo. Ay, hindi naman siya peke. Mali yung nabili natin, mali yung description nung seller. So isasama ko rin dito sa video yung itsura niyan. Then ito yung balancer natin, then yung ating BMS. So medyo maayos na to. Nung una is medyo ano to, ang gulo sobra kasi wala pa yung ibang parts. Ayan, tumataas. So medyo makulimlim kasi ngayon. Pabugso-bugso yung sikat ng araw pag nawala yung ulap. Then ito na yung ating battery meter. So naikabit na natin. So yan, tumatakbo na siya ng 7 hours. So ito na yung na ibato natin or nagamit nating watts. Then ito yung ating low voltage disconnect. So working yan, laking bagay talaga niyan. Then ito naman tong 12.6 and 1.67 amps. Ito <clears throat> yung binabato naman nitong buck converter natin. So ayan, umaabot na siya ng 200 watts. So siguro maaraw yun sa labas. Ayan, magti 300. Ayan, 300 na. So ang lakas. Ang lakas nung ano natin, panel natin. So actually ano yan, medyo exage yan, masyadong malaki ang reading, hindi accurate yan. Mas mataas ang reading niyan kaysa sa tamang reading. So at least, di ba, nakikita natin na mataas pa rin. So mataas din yan sa actual reading. Then gumamit na tayo ng ano mga bang tawag dito. Kalimutan ko, basta siniswitch niya to. Halimbawa nalobat na ito. So isi-switch niya dito para hindi mamatay yung ating ilaw. So gumamit na tayo nito. Ayan, papuntahin dito sa buck converter. Itong isa is galing to sa system natin dito sa may battery. Then dito yung nakakabit yan. Then ito, isa dito naman. Tinanggal ko yung kanyang diode gawa ng pag ano kasi china-charge niya itong battery na to. So tinanggal ko siya kasi magkaiba yan ng battery. Kasi ito is naka 18650 to na battery, tas ito 32650 battery. So 3.2 volts to, ito is 3.7 volts. Kaya hindi sila pwede ipagsama.
So, ang nilalabas ng ating buck converter is 12.6 volts then 1.6 amp. Yan. So, ito is yung kinukonsumo ng ating ilaw lahat. Nandito yan sa output. So, ayan lahat ng kinukonsumo kasama tong ilaw na yan. So, pag pinatay ko yung ilaw na yan, bababa yan ng konti. Ayan, bumaba siya, diba? Kasama rin yan dito. So, pag binuksan ko yan, tataas yan. Yan. So, ayan, close naman yung kanyang amps. Yan. Tsaka dito. So, 0.3 ang kanilang pagitan. So, pwede na yan. Tapos, ayan yung actual reading ng battery natin. Yan. So, goods. Open natin tong circuit breaker na tong PEMS na brand. So, nabili ko to sa Shopee. So, open natin. Surprise! Oh my goodness. So, as you can see naman, tingin nyo ba is mapoprotektahan niya yung circuit nyo dito? Tingnan nyo naman, oh. Itsura niyan. So, switch lang siya. Wala siyang mechanism or anything na para maprotektahan yung inyong circuit. So, pag on, ito yung trigger, then may wire lang papunta dito. So, ito yung line nyo na para pumasok yung kuryente. So, pag inangat nyo, ayan, didikit lang siya dyan sa taas. Tapos, ko-connect na dito. So, napakawalang kwenta na itong breaker na to. So, just in case na may mag-short sa system nyo, talagang sunog. So, wag na kayong bibili ng ganitong breaker. So, ayan. Ang function niya talaga is, ano lang talaga, switch. So, mas maganda pang gumamit na lang kayo ng switch. So, ito siguro gagamitin ko na lang siya as a switch habang wala pa akong magandang breaker. So, nalinlang lang talaga ako nitong breaker na to, pambihira. Check din natin yung kabila. Baka yung kabila is meron namang magandang laman.
Tayo sa kabila. So sana meron. Kasi yung ganitong mga product, panloloko to eh. So same lang. Nakakalungkot. Kasi ganito yung nabili natin. So nagsayang tayo ng pera. So bali tatlong ganito yung nabili ko. Nakakalungkot may nagbebenta ng ganito. So yun, huwag na po kayong bibili ng gantong brand. Napaka-risky. Hindi siya reliable. Yan yung brand. So huwag kayong bibili nito sa Shopee. So ayun na guys, napalitan na natin yung ating circuit breaker. Bali ano yan, 20, 40, and 20. Itong 40 is galing yan sa may solar panel. Then itong isang 20 dito is ayan ay papunta dito para papasok sa battery natin. Then itong isang 20 is papunta dito sa ating system or output. So ito yung walang kwentang breaker. So isolator breaker to. Then ang function niya is switch lang talaga, wala siyang protection. So yun, nabili natin to sa tropa. Ilagay lang natin yung casing din, i-on na natin. So ngayon may ilaw tayo, gumagana yung gawa ng ito. Ito yung nagsusupport sa ilaw natin ngayon sa buong bahay. Itong battery na to na 18650. So yun yung nagsusupport. Pag in-on natin, automatic, ililipat niya agad dito papunta sa battery bank natin. So kabit muna natin to. So yan, ibalik na natin yung kanyang cover. So unahin natin buksan itong ating papunta sa output. So on natin para makita nyo na lilipat na yung kuryente dito sa battery. So dyan na siya kukuha ng supply. Ayan, umilaw na siya. So dito na siya kumukuha ng load, hindi na dito. Then sunod natin, ito kasi yung sa may panel. So dapat battery muna. So ito muna i-open natin. Yan. So open na siya. Then sunod natin yung sa may panel. Ayan, nagka-supply na. Meron tayong 100 watts na pumapasok. So most likely mga nasa 90 watts yan. So yun, goods na. Protektado na ang ating system dahil original na yung ating breaker na nakakabit. So all goods.
So pakita ko lang sa inyo yung laman loob ng circuit breaker na nabili nating original. So paano ba malalaman kung original siya or hindi? So sa paghawak nyo pa lang is may kabigatan yung original sa hindi. So dun pa lang malalaman nyo na. Sign na yon.
So ito guys, magko-compare lang tayo ng capacity test natin na ginawa doon sa unang battery. So itong battery na to is never ko pa itong nagamit. Bagong-bago to din. Ito yung inano ko siya, ng drain ko siya hanggang 2.5 volts. Then ang nakuha kong ampere sa kanya is 3.91 lang. So ito kasi is nasa 6. So ayan yung nung nabili ko siya, then na stock to, then chinarge ko siya. After charging yun, inano ko siya, inanuhan ko siya ng capacity test. So nung chinarge ko naman siya, ayan, nag-ano naman siya ng 3.6 na pag-charge ko sa kanya. Then yung lumabas sa reading nung ating battery meter is 4.36 amp hour yung pumasok sa kanya. So then nag-rest yung voltage niya nung hindi ko siya ginamit, na umano lang, bumaba siya ng 3.35 volts. So eto ngayon is drain na to kasi sinama ko na siya dito sa mga ibang cell kasi tinesting ko siya this morning lang. At ang nakuha natin, yan, full charge yung apat na yan kasama to. Ang nakuha natin, kasi ginamit natin siya sa ilaw natin, is 3.68 amp hour lang. So, dinischarge ko siya hanggang 12 volts. Then, ang kanyang full charge, nung magkakasama na silang apat, is 14.2 volts. Nung pinagsama-sama ko na siya. Bali ito, chinarge ko ng 3.6 volts. Yan, magkakasama yung apat na yan, tsaka ito. So, pare-parehas yan ng voltahe. So, ngayon, huhugutin natin tong battery galing sa power central. Yan. At ang kanyang reading dito is 5,929 milliamp hour. So, ka-capacity test natin yan ngayon. Ito is galing to sa ano natin. Ngayon lang, kakabaklas ko lang, galing to sa ating system. So, full charge na to kasi naka-floating na yung ating SCC.
So full charge na siya. Then walang load to, talagang pina-full charge ko lang. Then ilan ba yung ano natin dito? Alam ko dalawa tong power central na to eh. Nandito. So huhugutin natin yon. Then capacity test kasi baka mali lang yung nakukuha ko. So pag close dito yung nakuha nating ano capacity, ibig sabihin tama yung process na ginagawa ko para malaman yung capacity ng isang battery. So yun. Kasi ilan na yun na test ko na battery dito is talagang ang baba. Ang baba nung nakukuha nating amp hour. Nasa, yun nga, nasa 3.68 lang yung nakukuha natin. So try natin. Baklasin natin yung dalawang power central na battery dito, then capacity test natin. So pakita ko lang sa inyo yung voltahe nitong ating power bank. So 13.6 to kanina dun sa ating system. So ngayon hinugot natin siya is 13.39. So per cell, check natin ilan. So una tayo sa baba, number 1, 3.33. Number 2, 33 din. Number 3, 3.33 din. And number 4, 3.33 din. So balance. So try natin sa ibang parte kung same ba. Nag-iba dito. May 32. Try nga natin sa mismong battery. Yung 32. Yung number 1. Number 2. Yung 33. Number 3.
Ito 3 din, number 4. So yun, halos di naman sila magkakalayo. So balance to per cell. So huhugutin natin yung power central na battery dito. Dito yung banda. So baka ito tong dalawang to or sa somewhere dyan. So hugutin natin yun. I-capacity test natin ngayon.